Sa unang tagpo, Eclipso, isang salamangkero, ay lumitaw mula sa teatro pagkaraan ng kanyang show. Agad siyang sinalakay ng isang may superpowers na nagpatulog sa kanya at dinala sa sekretong himpilan. Di nagtagal, nagising siyang nakaposas sa isang stretcher na kung saan ang katawan niya ay dikit sa teknolohikal na aparato. Katabi niya isang superhero, si Skeletal, na akala niya ay brasero na naging bungo dahil sa naubos na mga dugot apoy na lakas para sa isang eksperimento. Nagulantang ito kay Eclipso at pasigaw siyang humingi ng saklolo, subalit walang makarinig. Kumakain ang alaga niyang pusa habang tumatanggap siya ng tawag mula sa opisina, nag-utos sa pagtugon sa isang insidente. Bihisan at tumungo siya sa pinangyarihan at doon nakipag-usap kay Cecile Schultzman. Kasama sa pagsisiyasat, nagkwento si Cecile tungkol sa isang gabi na ilang may superpowers na kabataan ang naglagablab sa isang nightclub nang sila'y tanggihan sa pasukan. Inutusan ni Moro ang iba pang opisyal para sa forensic inspection, ngunit tapos na ito't nakaalis. Nanlumo si Moro na laging sumusunod na lamang sa istasyon. Kinastigo ng superintendent si Moro dahil sa kanyang kamakailan na katamaran at inilahad si Cecile bilang bagong kasama sa trabaho. Si Henry ay nag-angkin ng pinakadakilang pangalang superhero sa grupo. Iniwan niya ang Pack Royal matapos ang malungkot na aksidente ni Gigaman at bumuwag ang koponan. Noon pa man, sumabak na si Moro sa pagiging espesyal na alagad ng batas para dakpin ang mga superhumans. Sa mga nakalipas na taon, bumulusok ang kriminalidad, halos wala at tila naglaho ang mga superhumans. Ngayon na muling nag-aalab ang mga kaso, nais ng superintendent na magambag sina Moro at Cecile sa mga pagsisikap. Nang hapon ding iyon, tumanggap ng balita sina Mauro at Cecile tungkol sa parehong insidente. Kasama ang pulisya, agad silang nagtungo sa lugar ng pangyayari kung saan nalaman nilang isang teen ang nagdulot ng sindak sa paaralan gamit ang kanyang apoy. Cecile, kinakailangan ng mabilisang pagkilos, ay pinaalerto ang team na maghanda ng mga kagamitan para sa aksyon, ngunit nagpasya si Mauro sa di marahas na diskarte. Hinubad niya ang kanyang sandata at marahang lumapit sa binata, kinakumbinsi itong wala siyang kalaban. Sa wakas, naabot niya ang binata gamit ang kanyang mga salita at dinala ito sa kustodiya. Nakumpiska din ang mga serums na siyang pinanggalingan ng kapangyarihan. Paalis na sila nang mapansin ni Mauro ang kabado at tila kapangyarihan din merong si Lily, anak babae ni Gigaman, ngunit inuwi na siya ng kanyang ina. Samantala, si Ishmael ay nakitang nagtitinda ng serum tubes. Pag-inhale ng serum, nakuha rin nila ang kapangyarihan para sa sariling katuwaan. Kinabukasan, dadalawin niya si Henry na may kapangyarihang maglaho at tumeleport.
Dahil may karamdaman, binibisita siya ni Moro araw-araw upang pakainin. Kinuwento niya kay Henry ang mga pangyayari sa lungsod at nagusisa kung kilala niya ang pinagmumulan. Pinag-aaralan ni Henry ang mga pangyayaring ito at kinuwento ang paglaho ng brasserie. May taong nagngangalang Rudy na nagtungo kay Nadia, ang mastermind na eksperimento sa superpowers at lumikha ng serums. Tinanong niya si Nadia tungkol kay Lily at ang kanyang kapangyarihan at bilang sagot, si Nadia ay nag-utos na mangalap pa ng impormasyon. Si Rudy ay agad na sinusubaybayan si Lily. Hindi man direktang utos iyon, kakapit siya sa kahit anong dahilan. Sa ikay mabalik sa presinto, may tawag na natanggap mula kay Henry, nagbigay ng dagdag na detalye hinggil kay Brasserie. Nabanggit niya na makalaya lang sa bilangguan, nag-umpisa si Brasero na magtrabaho sa isang restaurant sa Paris at sumali sa volleyball club na ginagabayan ni Kalista. Si Kalista, habang nagtuturo sa kanyang mga estudyante sa volleyball, may napansin siyang estudyante na kakaiba ang kilos. Tinitigan niya ito sandali at nagkaroon siya ng pangitain na ito ay magiging. Matapos ang pagkatalo, kinausap niya ang binatilyo at pinag-iingat siya laban sa ilegal na aktibidad na kanyang ginagawa. Dito lumitaw na may kakayahan si Kalista na makakita ng hinaharap sa tiyak na antas. Di nagtagal, kinonsulta ni Morel si Kalista hinggil sa kasalukuyang suliranin. Ipinaliwanag niya ang pangangailangan na mahuli ang pasimuno nito kung hindi masisira ng mga kabataan ang syudad. Matapos ay tinanggihan ni Morel ang pakiusap niya. Kalaunan, nakatanggap sina Morrow at Cecile ng tawag mula sa medikal na laboratorio kung saan ang isang forensic expert ay sumusuri sa bangkay. Doon, napansin ni Morrow ang tattoo at nakilala niya ang lalaking patay bilang isang brasero. Ipinahiwatig nito sa kanya na may isang tao na humigop ng lahat ng dugo ng lalaki at ang taong ito ay gumagamit ng dugo upang maghanda ng super serum. Para mahanap ang mastermind, nagsagawa ng mas masusing pagsisiyasat sina Moreau at Cecile tungkol sa mga taong nagtitinda at bumibili ng serum. Habang nasa proseso, dumalaw sila sa ospital upang magusisa sa teenager na si Amin na sangkot sa nakaraang insidente ng sunog sa nightclub. Sa una, ayaw siya magbigay ng detalye. Subalit nang si Cecile ay nagbanta, ibinunyag ng binata na si Ishmael ang nagbigay ng serum sa kanya. Sa pagkakaalam na hinahabol si Ishmael ng pulisya, utos agad ni Nadia sa kanyang tauhan na siya'y hanapin dahil sa dami ng serums na kanyang pag-aari. Ngunit, bago pa man nila sinimulan, natunton sina Moro at Cecile kay Ishmael sa kanyang tirahan at hinabol siya sa loob ng building. Sa isang sandali, nagtago si Ishmael sa supermarket, ngunit agad siyang nadakip ng mga pulis. Sa presinto, tinangka nilang kumuha ng impormasyon kay Ishmael, ngunit tikom ang bibig nito. Ngayong gabi, habang sila Moro at Cecile ay nag-overtime sa presinto, samantalang si Moro naman ay pumunta sa karatig na kainan upang bumili ng pagkain, isang tawag ang natanggap niya. Ito ay galing kay Henry 11 sa mall. Inalam niya ang pagkawala ng isa pang bayani, si Eclipso, na may kakayahang bulagin ang mga tao. Kasabay nito, sinalakay ng grupo ni Nadia ang presinto upang iligtas si Ishmael. Nang mabalitaan ang komosyon, bumalik si Moro sa istasyon at nadiskubre niyang na-blind ng mga umaatake ang mga inspektor. Nagpahayag ito sa kanya na ang kanyang hinala ay totoo.
Natuklasan nila na na-extract nila ang blood seal ni Calypso. Maingat na umakyat si Moro sa hagdanan upang pigilan ang mga umaatake. Ngunit nakita niya na nabulag din nila si Cecile. Itinulak nila siya mula sa itaas na palapag at tumakas kasama si Ishmael. Ngunit bago pa man mangyari ang hindi inaasahan, tumakbo si Moro patungo sa kanya at hinawakan siya. Bilang resulta, lumutang si Cecile sa ere sa halip na tumama sa lupa. Ito'y nagpapakita na si Moro ay isang superhero rin. Oo nga naman, kasama niya kasi si Henry na may kakayahang manipulahin ang grabidad at magpalipad ng mga bagay. Natuklasan niya ang kanyang natatanging kakayahan nang siya'y kasapi pa ng Pack Royal. Sa kabilang dako, si Ishmael ay dinala kay Nausea na nag-utos sa kanyang mga kasamahan na wakasan ang buhay ni Ishmael. Sa kanyang pagnanasang makaligtas, isiniwalat ni Ishmael na mayroon siyang alam tungkol sa isa pang bayani, si Moro, subalit hindi siya pinakinggan at pinaslang pa rin ng grupo. Kasunod nito, nag-utos si Nausea sa kanyang mga kawal na hulihin si Moro. Maya-maya, isa sa mga kasama ni Nausea ay dumating sa paaralan ni Callista at nakumbinsi ang mga mag-aaral na subukan ang bagong serum. Walang atubiling sumang-ayon ang ilan, ngunit agad silang binawian ng buhay. Nagkaroon ng epidemya at agad na ipinagbigay alam sa Nausea ang epekto ng serum. Samantala, ang ina ni Lily ay lumapit sa himpilan ng pulis, umiiyak at iniulat kay Moro ang pagkawala ng kanyang anak. Nahayag na si Lily ay dinukot ni Nadia upang gamitin ang kanyang dugo sa paggawa ng serum. Nang mabalitaan ito, dali-daling pumunta si Moro sa tahanan ni Lily upang maghanap ng mga bakas. Naroon niya naabutan si Callista na nagkwento tungkol sa trahedyang sinapit ng kanyang mga estudyante dahil sa serum, kung saan lalo niyang naintindihan ang bigat ng sitwasyon. Pumayag siyang sumuporta kay Moro, ngunit tumanggi na si Moro at pinag-utosan siyang lumisan. Pagkaalis, sinimulang suriin ni Moro ang kabahayan at sa kalaunan ay nakadiskubre siya ng isang pirasong papel sa basurahan na may nakasulat na numero. Ginawa ni Moro ang lahat upang makakuha ng dagdag na impormasyon, subalit sinalakay siya ng tauhan ni Nadia. Inabutan siya ng sedante at nawalan ng malay si Moro. Sa isang banda, napuna ni Callista si Cecile na tila papalapit sa lugar. Masidhi niya itong tinitigan at biglang nagkaroon ng pangitain sa mga masasamang balak ng mga tauhan ni Nadia. O baba na siya. Upang umiwas sa sakuna, dali-dali siyang nagtungo kay Cecile at nagtago sa kotse. Di naglaon, ang mga tauhan ni Hench na dala si Moro na walang malay ay nasilayan nila. Nais umaksyon ni Cecile, ngunit pinayo ni Callista na may kakayahang hulaan ang hinaharap na mag-patience muna. Nayakap ni Moro sa kotse kahit siya'y hindi malay, ang kakayahan niya ang nagpabagal sa sasakyan. Nagulat ang gang at tatlo ang bala na pinutok sa kanyang dibdib at itinapon palabas bago umeskapo. Buti na lang ang lakas ni Moro ay nakapagpabalik ng mga bala palabas ng katawan. Ang di pagkatama ng bala ay superior na superpower kesa sa kakayahang lumipad lang sa ere. Sa kasunod na tagpo, sa bahay ni Henry dinala ang dalaga at tinulungan siyang gamutin ang pinsala bago pinagpahinga. Mamaya sa pag-uusisa, inusisa ni Cecilia ang identidad ni Morel. Ang sagot, ibinahagi ni Callista at Henry ang pagkilala sa kanya sa isang operasyon. Namangha si Gigaman, leader nila, sa galing ni Moro at ginawa siyang esensyal sa kanilang grupo. Nagkaisa sa ilang layunin at umani ng tagumpay.
Pero isang araw, hindi naiwasto ni Moreau ang paggamit ng kapangyarihan, sanhi ng pagkawala ni Gigaman. Simula nun, iniwan niya ang lakas at piniling mag-umpisa ng bagong pang-araw-araw na buhay. Paglipas ng rebelasyon, naibigay ni Cecile ang numerong nakuha mula sa bulsa ni Morosi. Sinaliksik ito ni Henry sa computer at natuklasang kay Elizabeth ito, isang psychologist na eksperto sa superhuman abilities. Lihim pala niyang kinukonsinti ang mga kliyente kay Nausea para gamitin ang kanilang dugo sa serum. Pagkatapos, sinundan ni Henry ang clinic at nagkunwaring pasyente, inilagay ang mic sa cabinet. Inumpisahang makinig sa mga kausap ni Elizabeth habang patuloy na binabantayan siya ni Callista. Sa gitna ng lahat, nalaman nilang si Nausea ay isang superhuman na may kakayahang maghipnotismo. Ang mga magulang niya ay tutol sa paggamit niya ng kapangyarihan, ngunit itong balisa ay pinili na lang na patayin sila. Kasunod nun, tinipon niya si Elizabeth at ginawang kasabwat. Lumaktaw ang eksena sa mga araw kung saan sinusubaybayan si Callista. Sa wakas, matagumpay na nalocate ang kinaroroonan ni Elizabeth Tenaga. Kaagad nilapitan ni Henry at ni Cecile upang magplano para sa susunod nilang aksyon. Nagkataon, nalaman din ni Callista na ang pulisya ay may idea na rin sa lugar ng Nausea. Inisip niyang magiging madugo ang labanan kung sila ang unang makadiskubre kay Nausea. Kaya nagdesisyon ang grupo na sila ang unang pumunta at sagipin si Lily. Samantala, nakabuo na si Nadia ng serum na galing sa dugo ni Lily na mayroong elektrikal na mga katangian. Sa sumunod na tagpo, itinago ni Henry, Callista at Cecile ang kanilang mga sarili sa hideout. Nagsimula ng laban sa mga tauhan ni Nausea na may taglay na bagong kuryenteng kapangyarihan. Sa kasagsagan ng labanan, tinangkang tumakas ni Nadia kasama si Lily pero hinarang siya ni Moreau. Sa gitna ng gulo, inilayo ni Cecile si Lily. Nang matunugan ito, lumanghap si Nadia ng labis na serum at hinabol sila. Sa huling sandali, kinontra ni Mauro si Nausea at lumundag paalis. Tama nga siya, di na kaya ni Nadia ang kanyang kapangyarihan at sumabog siya. Nag-alala ang team na baka kasama si Moreau sa nasawi pero bumalik siyang may konting mga pasalang. Pagkatapos ng gulo, naglabasan sa lahat ng news channels ang balita tungkol sa bagong bayani, tinagurian siyang Titan. Sa bisa ng mga pangyayari, ipinagpatuloy ng Royal Pack ang kanilang misyon na depensahan ang lungsod laban sa mga superhuman na may di mabuting hangarin. Inalok ni Cecile kay Moreau ang superhero mask, hinihimok siya na ipagmalaki ang kanyang role bilang leader. Nagtapos ang pelikula sa pagbabagi nila ng isang maaalab na halik. Nagpapahiwatig ito ng pagsisimula ng kanilang pag-iibigan habang suot niya ang maskara.